Nagbabalik special coverage ng Balita Pilipinas, mga igan, patuloy ang relief operations ng GMA Kapuso Foundation sa Cagayan de Oro para pa rin sa mga nasalanta nating kababayan ng Bagyong Sendong. Marami na po sa ating mga kababayan ang tuloy sa pagpadala ng kanilang mga donasyon. Nagpaabot na rin ng tulong ang Department of Social Welfare and Development. At makibalita tayo sa telepono kay Nef Lugzon ng GMA Cagayan de Oro. Nef, anong balita?
Igan, patuloy ang pagdating dito sa drop-off center ng GMA Kapuso Foundation sa Capitol University sa Cagayan de Oro City ng mga donasyon mula sa iba't ibang organisasyon at individual para sa mga biktima ng bagyong Sendong sa Northern Mindanao. Tuloy ang pagre-repack ng mga volunteer. Nauna nang nahatiran ng tulong ang ilang barangay dito sa Cagayan de Oro City. Magpapatuloy ang relief operation hanggang sa matugunan ang lahat ng mga pangangailangan, lalo na sa Misamis Oriental at Iligan City. Nagbigay na ng Department of Social Welfare o Welfare and Development ng humigit kumulang 1.5 million pesos na relief assistance para sa Iligan at Cagayan de Oro. Sa tala ng Philippine Red Cross, nasa 335 na ang sugatan sa pananalasa ng bagyo at nagpapagaling ngayon sa mga ospital sa Cagayan de Oro pa lang. Isa sa mga pangunahing pangangailangan ng mga taga rito ang supply ng tubig. Ayon sa Cagayan de Oro Water District, inaayos na nila ang problema. Nef Lugzon, Nagbabalita, Pilipinas.